Eto, magandang hapon po mga kaibigan. Ito na naman si Mar Solo, syempre para gumawa na naman tayo ng video na dapat ninyong malaman mga kaibigan, no, kung kanino connected to ang pamilyang Discaya, no? Yung nagdispalko ng malaking pera, bilyon-bilyon na pera, dahil isa sila sa 15 na nabanggit ni Pangulong Bongbong Aquino, ay Bongbong Marcos, na napakalaking kontraktor. Ito po yung Discaya, no. Kung mamamataan nyo, na kung napanood nyo yun sa interview ni Korina at saka ni Julius Babao, ito po sila ang bumili ng mga bilyon-bilyon at napakaraming luxury car. So ito, kamakailan lang, nung binisita sila nung custom, ayun po, pumiglasan na po, nawala na po yung mga luxury car at hindi na po nagpakita itong mag-asawa maging ang staff. So wala po nadatnan yung custom doon at saka yung mga HPG. So kaya ito po, hindi natin alam kung ano nga bang hindi natin alam kung ano nga bang tawag nito, sorpresa ang binibigay ng administrasyon. Bakit nagkakaganito? Huwag ho tayo pasisilaw sa mga ganitong balita, you know? Huwag ho tayo padadala. Kung tayo may natutuwa dahil nabubuking nga yung mga kongresista na nagdispalko ng bilyon-bilyon pera para sa flood control, wag ho tayo padadala. Dahil parang lang yan ng Quiboloy at saka Duterte. May niluluto na naman silang plano laban sa mga Duterte. At saka ito mga kaibigan, no, dito natin makikita, mapapakinggan yung ano, bakit pinilit nilang ikinokonekta ang flood control sa mga Duterte. Siguro dahil sa plano, dahil plano to, talagang kailangan nila pabagsakin ng mga Duterte dahil at hindi rin natin alam bakit nila kinakatakutan ang mga Duterte. Isa lang yan, dahil sa 2028 election, presidential election. Dahil pag inabot si Sara na hindi nakulong si Sara sa 2028, yan po ang mangyayari. Mababaliwala po ang kanilang mga posisyon na tinatakbuhan. Kaya asahan po natin marami pa po silang gagawing mga hocus-pocus, <clears throat> mga sorpresa patungkol dito sa flood control laban sa mga Duterte. Kaya ito, panoorin po natin ito mga kaibigan, mga kababayan, no? At huwag kayong kukurap dahil tsak, ikagugulat nyo kung anong makikita nyong mga ebidensya.
Sa mga ebidensya at impormasyong nakakalap ngayon ng mga netizens, isa lang ang kanilang itinuturo. Kilala ni BBM, kaalyado ni BBM ang mga contractors. Kaya't posible bang kasabwat din itong si Junior? Matatandaan natin na noong nakaraang midterm elections, nag-oath pa itong si Sara Discaya kasama ang kanyang asawang si Curlee Discaya na sila ay opisyal na miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas, political party ni Bongbong Marcos. Kaya't maliwanag na maliwanag pa sa sikat ng araw, hindi na may pagkakaila pa, kapartido at kaalyado na eh. Samantala, pilit na pilit ikinokonekta ng mga Kakampink at loyalista ang dating Pangulong Duterte kay District Engineer Henry Alcantara na siyang sangkot ngayon sa
Alam niyo mga kaibigan, mga kababayan, hindi na po nasosorpresa ang mga taong bayan dahil yun nga, kahit anong gawin talaga, ikukonekta talaga nila yung kay Duterte, no? Dahil gusto talaga nilang mawala sa landas ng politika ang mga Duterte. Dahil alam nila na magiging kulelat sila pagdating ng 2028 election. So, pilit talaga nila kahit mamatay siguro yung mga Duterte, talagang kakasuhan at kakasuhan yung mga ito. Dahil, syempre, tingnan mo naman sa mga survey, di ba? Halos ang taas po ng lamang ni Sara Duterte kaysa sa admin niya yun, ano? So, kaya ito, wag po tayo masorpresa sa mga ganitong ginagawa dahil marami pa pong mangyayari sa pagpipilit nilang pabagsakin ng Duterte.
anomalya at korupsyon sa flood control sa Bulacan. Si dating Pangulong Duterte daw ang nag-promote dito kay Henry Alcantara.
Ayun na.
Medyo kulang-kulang ang storya. Oo nga't noong 2019, itinalaga ni dating Pangulong Duterte si Engineer Henry C. Alcantara bilang OIC. OIC lang ng District Engineer Bulacan 1st District. Pero kaninong administrasyon ba pumutok ang anomalya at korupsyon? Nito lamang June 2025, itinalaga ng Marcos Administration ni dating DPWH Secretary Manuel Bonoan itong si Henry Alcantara bilang OIC Assistant Regional Director ng DPWH Region 4A.
Yun!
Di hamak na mas mataas ang OIC ARD kaysa sa District Engineering lamang noong 2019. O di ba? Kulang-kulang ang kwento. Maikonekta nyo lamang kay dating Pangulong Duterte. Samantala, tila hindi na nasurpresa ang publiko nang igiit ng mga congressman na ang ugat
Mga kababayan, mga kaibigan, no, asahan na po natin dahil marami pa pong mangyayari. Marami pa pong mga hocus-pocus, marami pa silang gagawin tong mga administrasyon, tong mga congressman na ayaw makasuhan o mapabilang doon sa mga kakasuhan dahil sa flood control, ano? Talagang talamak na talaga itong admin na ito sa pangungurakot. Eh, ito, puro na lang hearing. Puro hearing, debate, mga ganito. Wala naman nakukulong kahit noon pa. Kaya hanga po talaga ako sa Indonesia, no? Yung mga tao doon. Ayaw nila ng korap kaya sinunog nila yung mga ano. Sana ganun din dito. Puro lang tayo pagyayabang, magaling lang tayo magsalita, mga pagyayabang sa ibang bansa, pero wala naman talaga tayo eh. Sa totoo lang. In history ho, tayo ho ang nauna sa mga rally, rally ganyan. Pero ano ngayon nangyayari sa atin? Sabi pa nila, huwag niyong kakantiin ng Pilipino dahil iba magalit. Huwag niyong gagalitin ng Pilipino dahil masamang magalit. Pero ano ngayon nangyayari sa Pilipino? Parang dinadaig pa ho tayo ng ibang bansa, ano, ng Indonesia. Pero tingnan mo, napakarami natin mga Pilipino tayo mga mamayan na normal lamang tayo mga ordinaryong Pilipino. Tingnan mo sa Indonesia, yung mga pulis walang nagawa. Niransak nila lahat, lahat, nagsunog sila, walang nagawa ang mga pulis. Pero tayo ngayon, pero alam nyo magbibenepisyo nito pag tayo nagtagumpay isa, yung sunod na henerasyon, hindi bali na tayo dahil wala na tayong matatamasang tagumpay dahil sa nangyayari nga sa pagnanakaw ng buwis ng bayan. Huwag na tayong umasa na tataas yung sahod natin dahil wala yan. Huwag na tayong umasa na aasinso tayo bilang Pilipino. Aasinso ang Pilipinas. Huwag na tayo umasa. Ang mahalaga po sa ngayon is mapigil, matigil ang mga ganitong gawain ng mga gahaman sa kapangyarihan, gahaman sa kwarta. Kaya sana po, isang araw, sana magkaisa. Sana may tumindig na isang malaking tao para gawin yung ginawa ng Indonesia. Dahil pag nagkataon, dyan makikilala ang galit ng mga Pilipino.
Ng flood control scam ay mula pa noong administrasyon ni dating Pangulong Duterte. Sa unang pagdinig ng House Infrastructure Committee, sinabi ni Manila Representative Joel Chua na ang mga anomalya ay may pinagmulan sa budget insertion noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Aniya ni Joel Chua, noong 2017 pa lang nagsimula ng maglabasan ng mga babala Sunod-sunod ang mga ulat ng Commission on Audit mula 2017 hanggang 2020 na naglantad ng ilang libong proyektong delayed, depektibo o tuluyang hindi na ipatupad na nagkakahalaga ng daang-daang bilyong piso. Dagdag pa ni Chua, iniulat ng PCIJ noong 2018 ang pagkakasangkot ng ilang malalaking kontratista at mismong House Appropriations Committee ang nakatuklas noong 2019 ng mga flood control projects na isinisingit ng walang malinaw na batayan. At noong 2020, hindi na raw mapagkakaila ang kabulukan matapos aminin mismo ni PRRD daw na talamak ang ghost projects sa bansa. Kaya't ang mga flood control projects daw ngayon na naglilitawan sa Marcos administration ay tinawag ni Joel Chua na namana lang daw mula kay dating Pangulong Duterte.
Tingnan mo utak niya ng puto.
Wow! Ang galing ng analysis mo, Joel Chuchu.
Ang galing ng utak nito mga ang galing ng utak nitong asong to eh, no? <laughs> Talagang ibig sabihin, gumawa na nga ng mali yung previous admin, gagawin nyo rin. So ano mangyayari sa bansa? <laughs> Ay nako. Pero sa totoo lang mga kababayan, kung may ghost project noon, walang nangurakot noon <laughs> dahil takot kay Duterte. Ngayon, talamak ang kurakutan dahil gaya nga na nasabi, mayroon tayong weak leader, no? Weak leader. Talaga namang ramdam ko naman talaga na weak leader dahil matalino lang mag-in-English eh. Pero walang pangil eh. Hindi kagaya ni Duterte. Huwag niyong subukan. <laughs>
Samantala ang sagot ni Vice President Sara sa patuloy na lumalalang korupsyon sa flood control projects ay kung seryoso daw talaga itong si Presidente, tapos na yan ay isang araw lang. Matuturo niya lahat ng mga may kagagawa.
Totoo nga naman sinabi ni Sara, no? Kung seryoso talaga ang presidente, tapos na yan isang araw lang. Maituturo niya lahat ng may mga kagawa ng korupsyon ng budget. So, sa malamang, may tinatago or ayaw lang maasunto or ayaw lang mapahiya ang kanyang admin. Kaya hindi po niya maituro. Bagkus is, yung ginagawang hearing, eto mga kababayan, no, yung ginagawang hearing po ng Senado isa, pampatagal lang yan, pampalong term lang yan ng kanyang posisyon bilang presidente. Dahil ayaw na po maranasan yung mga mag-rally-rally yung mga tao dyan. Yan yung mga taktika ng mga admin. Gagawa sila ng senaryo na kakasuhan kunwari, tapos to naman iuutos dun sa mga panel o yung komite. Siyempre, investigasyon yan eh. Matagal yan eh. Tatagal hanggang sa Ma-reach niya yung kanyang hangganan ng kanyang pagiging presidente. So, hindi tayo nakaganti mga taong bayan, no? Hindi man lang tayo, tawag nito, hindi man lang tayo nakakita ng may nakulong o may naasunto. Pinakawalan pa, tapos hinayaan pang makawala, pinatakas. Kung seryoso talaga yung admin, doon pa lang sa hearing yung Discaya family, yung Discaya, binantayan nyo na dapat yung bahay eh. Kasi kung may mga utak yung mga yan, alam nila tatakas yan eh. Di ba? So ang ginawa nito, pinatakas. Imposible walang nakakita at walang nakaalam. Pinatakas. Ngayon, hahabulin ng gobyerno. Matagal yun. Matagal yun. Makakalimutan. Tapos balik niya naman sa hearing. Tapos yung mga kasangkot, i-hearing ulit. Hanggang sa tumagal. Yan po yung taktika ng admin niya yun.
Ng korupsyon sa budget. Tama nga naman. E paano ba naman Vice President? Mahihirapan talagang ituro ang kanyang sarili.
Ngayon, naaalala niyo ng mga Duterte.
Samantalay noon, tinawag pa ng mga netizens na isang baliw si Vice President Sara patungkol sa kanyang pagsiwalat ng korupsyon ng budget ng Pilipinas.
<laughs>
Kaya ngayong totoo naman pala ang kanyang revelasyon. Tahimik ngayon ang mga loyalista at Kakampink. Panoorin natin ang buong video.
Nostra. Tinawag pa nila si Sara Duterte na baliw. O ngayon ano sila? Hay nako. So tinawag nila si Sara Duterte ng baliw nung nagsabi si Sara Duterte no galit na galit na siya, na ang nagpapatakbo na lang sa budget ng Pilipinas ay si Zaldy Co at saka si Romualdez. Ito yung panahon na Sara Duterte ay nag-resign sa DepEd dahil nga sa katkungang nagaganap na hindi pumayag si Sara Duterte, kaya nag-resign na lang siya. Ang mga tao hindi naniwala sa kanya. Ang mga tao pinagtawanan siya. Iniisip na walang sense yung sinasabi ni Sara Duterte na tinitira lang niya itong si Zaldy Co at saka si Romualdez. Pero lumabas ang katotohanan nang walang ginagawa si Sara Duterte. Langit na ang nagbigay ng paraan para lumabas ang totoo, na totoong magnanakaw na mga kumakwestiyon kay Sara, sila ang involved sa bilyon-bilyong nawawala ngayon. Sinabi na ni Sara yan dati, pero walang nag-imbestiga.
Totoo yan.
Marami siniwalat si Sara, pati kay Liza Marcos, pero mga walang nag-iimbestiga. Kusa na lang lumalabas ang katotohanan. Imagine ninyo ha, kayong mga magnanakaw, kayo ang mga kumwestiyon kay Sara. Napakarami nagtanong kay Sara Duterte, napakaraming gusto siyang mapa-impeach dahil sa 125 million. Pero ngayon, bilyon-bilyon ang nawawala. Wala ni isang kongresistang nagsasalita tungkol dito kay Zaldy Co at saka kay Romualdez.
Totoo yan. Totoo yan.
Mga protector kayo ng mga magnanakaw. Nung panahon na sinabi ni Sara Duterte, kung inimbestigahan na yan, yung mga nakawa na yan, DepEd pa nga lang eh.
Binaliwala lang nila eh.
Ngayon pumasok itong si flood control. Ano pa yung iba na hindi pa natin alam?
Patay.
Ang nakakabuisit dito ay itong mga kongresistang salta ng salta kay Sara Duterte. Sa sobrang daming kongresistang to, ang hirap ng tandaan kung sino-sino sila. Pero ngayon ni isa walang nagsasalita.
Huh.
Bakit ganon? Tama ba na hinalal kayo ng mga tao dyan? Na ang punteriya nyo lang eh si Sara Duterte na naklear naman ng COA? Ngayon,
Alam nyo, Queen Umay, no? Queen Umay ba yun? Yung sinasabi natin na hinalal kayo ng bayan, tapos wala kayong ginagawa. Wala pong talab yan. Wala pong talab yan. Hindi po nila yan pakakinggan. Kasi sa mga ganyan tao, ang mahalaga lang po talaga, totoo lang, ang mahalaga po talaga magkamal ng salapi, magkaroon ng pera na maraming pera. So what kung mahuli sila? Meron naman sila pagsasalinan. Hindi sila magiging maganda yung buhay nila sa kulungan. Sigurado yan. Hindi po sila mahahalo dun sa mga kriminal. Sana nga ganun, mahalo sila sa kriminal, makulong sila. At saka walang piyansa. Yan po talaga totoo. Walang talab yan sa kanila kahit sabihin natin kurap, mga baliw na pamilya, mga magnanakaw, wala po talaga yan, maniwala kayo.
presidente nyo na ang nagsasabi na nagkaroon ng ghost project at nanakawan ng flood control budget na bilyon. Wala kayong komento? Quiet lang kayo? Tandaan nyo, sa pagiging tahimik ninyo, lumalabas na nabayaran kayo. Miss Sasahi nag-comment, kaya nga po, si Sara lang talaga ang tanging punteriya nila. Imagine niyo ha, kung hindi pamumulitika talaga yung ginawa kay Sara Duterte. Bakit yung nangyayari ngayon sa flood control budget hindi nagsasalita at mga walang yang to? Lahat ng kumo-question kay Sara Duterte noon, dahil dito sa 125 million, kung parang sa taong bayan talaga kayo, bakit hindi kayo nagsasalita ngayon? It's either involved kayo dyan, or si Sara Duterte lang talaga ang pinupolitika ninyo. Kasi threat sa inyo sa pagtakbo sa 2028. Kaya niraratrat ninyo. 'Di ba? Sasabihin nyo para sa taong bayan, para sa taong bayan, transparency, credibility. Putaragis mga nagsitaguan kayo ngayon. Tapos eto ngayon, si Risa Hontiveros nagsalita, finally. Kaso, hinahamon niya si BBM na magpa-lifestyle check. Huwag nyo kaming ginagawang bobo. Nung panahon ni Napoles, nagnanakaw ng kaban ng bayan, nagawa na yan ng paraan. Ang taong magnanakaw, matalino, lalo na kapag politiko. Tingin nyo ba sa pangalan nila, sa mga bangko nila nakalagay yung mga nananakaw nila?
Napakabobo naman ng politikong gagawa na kapag nagnakaw sa pangalan nila ilalagay, sa bangko nila mismo.
Totoo yan. <laughs> Walang common eh.
Gagamit kayo ng ibang pangalan. Huwag niyo sa amin inaano yung lifestyle check, lifestyle check. Utot niyo.
Lifestyle check. <laughs>
Ikaw, Risa Hontiveros, si BBM ang question mo, do hindi ako pabor din kay BBM ha. Ngayon lang nag-aksyon. Bakit wala ka pa ring statement dito sa flood control budget? Hindi ka tumulong mag-imbestiga, hindi mo gisahin
Totoo yan, itong si Risa, eh, no? Magaling to sa mga kalaban lang ng mga Duterte. Sa panig lang ng mga Duterte mag-imbestiga. Kumuha ng saksi, magbayad ng saksi. Pero bakit itong admin, billion-billion project na, billion-billion na pera na dispalko sa taong bayan, bakit wala siya man lang dokumento o saksi? Ito ng pagkakataon niya na magbayad ng witness na magsasaksi na mayroong ang pera na ninakaw ang admin o yung mga congressman. Pagkakataon mo na yan sa Risa na magbayad. Galingan mo lang.
yung mga kongresista na magnanakaw.
Kaya nga.
Bakit lifestyle check lang ni BBM ang gusto mong masilip na pwedeng at madaling lusutan? Bakit hindi ka nagsasalita, hindi ka magpa-meeting, hindi ka magpatawag ng hearing para dito sa mga kongresistang ito na nasa ulo ng mga nakawan ng flood control budget, ng ghost project at ghost utak?
Kaya
Asa na ang kadaldalan mo? Asa na ang katapangan mo? Yung paulit-ulit na sinasabi mong transparency?
<laughs>
Asaan, Risa Hontiveros?
Nabubuo niyo na ba sa inyong mga kaisipan, mga kasweet, kung sino ba talaga ang mastermind sa nakawan sa budget at pondo sa ating flood control projects? Ano ang inyong opinion? Huwag nang kalimutang i-share ang video na ito.
So, ayan po mga kaibigan, napanood na po natin kung totoo nga ba itong lumalabas dito sa video na ito or AI na naman. So, makikita mo naman, ha, sila-sila lang ang nagdi-deny. Talagang literal talaga na kasinungalingan tong mga politiko na ito, no? Sa bagay, hindi ka naman yayaman kung hindi ka sinungaling eh. Yung mga politikong hindi sinungaling, sigurado yan, mahirap yan. Wala yan pera. Pero yung mga sinungaling, maraming pera yan, totoo yan. Sana mga kababayan, eh, hindi naman ako sa naghihikayat, sana po magising, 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 magising na po talaga yung mga taong bayan na sana tularan po natin yung Indonesia. Patunayan po natin na talagang galit tayo sa korap. Patunayan po natin na talagang Pilipino tayo. Patunayan po natin na ibang magalit ang Pilipino pagdating sa korupsyon.
Sana po magising na talaga ang mga Pilipino. Marami na ho nag-uudyok na gawin na, lumabas na. Dahil kinabukasan na po ng bansa ang nakasalalay dito. Kinabukasan na ho ng sunod na henerasyon nakasalalay dito. Kung wala tayong gagawin, magpapatuloy pa rin po ito. Yung kanilang ginagawang pangungurakot sa bayan. Babayad tayo ng buwis. Wala tayong pampagamot. Wala tayong pampacheck up. Pero nagbabayad tayo ng buwis bawat binibili natin mga produkto. Pagdating sa ospital, ang laki ng bill natin, nagbabayad pa rin tayo ng buwis. Pero hindi man lang tayo malibre. Pero itong mga politikong sagana sa kagahamanan is, ayun, sitting pretty, paero-aeroplano, kumakain ng nagkakahalaga ng 700,000. So, hindi pa ba kayo magigising niyan, mga kababayan? Panahon na. Panahon na. Patunayan natin sa buong mundo na tayo pa rin yung Pilipino noon na nagkakaisa at nagdadamayan patungo sa mga masamang gawain ng mga politikong kurap. So, yan naman po si Mar Solo, nagsasabing magandang hapon at babush! Yeah!